Ang punong mapagbigay. Noong unang panahon, may isang puno na nagmamahal sa isang maliit na batang lalaki. Araw-araw, dumarating ang bata. Kinakain niya ang mga mansanas ng puno, inaakyat ang katawan nito, naglalaro sa mga sanga, at natutulog sa lilim nito. Mahal na mahal niya ang puno, at masaya ang puno. Ngunit lumipas ang panahon at lumaki ang bata. Minsan, bumalik siya at sinabi ng puno, "Halika, aking bata, maglaro tayo." "Masyado na akong malaki para maglaro," sabi ng bata. "Kailangan ko ng pera para makabili ng mga bagay." "Pasensya na," sabi ng puno, "wala akong pera, kunin mo ang aking mga mansanas at ibenta mo sa bayan." Kaya't inakyat ng lalaki ang puno at pinitas ang lahat ng mansanas nito at umalis siya. At masaya ang puno. Matagal na hindi bumalik ang lalaki at naging malungkot ang puno. Isang araw, bumalik siya. "Gusto ko ng sarili kong bahay," sabi niya, "maaari mo ba akong bigyan ng bahay?" "Wala akong bahay," sabi ng puno. "Ngunit maaari mong putulin ang aking mga sanga at gamitin ang mga ito para magtayo ng iyong bahay." Kaya't pinutol ng lalaki ang lahat ng sanga ng puno at umalis. At masaya ang puno. Muli, matagal siyang nawala. Nang bumalik siya, isa na siyang pagod na lalaki. "Gusto ko ng bangka para makapaglayag at makalayo sa lahat," sabi niya. "Gamitin mo ang aking katawan," sabi ng puno, "maaari kang gumawa ng bangka at maglayag." Kaya't pinutol ng lalaki ang katawan ng puno at gumawa ng bangka, at naglayag siya palayo. At masaya ang puno. Pagkaraan ng maraming maraming taon, bumalik ang lalaki. Isa na siyang matandang hukluban, pagod sa paghahanap ng kaligayahan sa mga bagay na hindi naman nagtatagal. Hinanap niya ang puno, ngunit ang nakita niya ay isang patay na tuod sa isang lupang wala ng buhay. "Patawad, aking bata," tila bulong ng hangin, "wala na akong maibibigay." Napaluhod ang matanda. Hindi siya umupo sa putol na puno. Sa halip, niyakap niya ito ng mahigpit. Ang kanyang mga luha ay dumadaloy sa patay na kahoy. "Hindi ako naparito para humingi," hagulgol niya, "naparito ako para magbalik." Ngunit wala nang mapagbabalikan. Sa kanyang pag-iisa, naintindihan niya ang lahat. Ang pag-ibig ay hindi tungkol sa pagkuha, kundi sa pag-aalaga. "Patawarin mo ako, aking kaibigang puno," nanginginig na bigkas niya mula sa kaibuturan ng kanyang nagsusumamong puso. At doon, sa tabi ng kanyang kaibigan, nanatili siya. Pasan ang bigat ng isang pusong punong-puno ng huling pagsisisi.
Mag-subscribe na at pindutin ang bell para makatanggap ka ng notifications ng mga maikling kwento, ngunit puno ng aral sa buhay.